Sobrang sarap. Lagi namin yan mga idol. Samahan niyo kami.
Ang dami. Ang daming bees. Guys, ito yung bees na kinukuha na ng pulot. Grabe, alam niyo bang napakahirap kunin ng ganitong pulot, yung honey bee, honey.
Mga idol, pagkalaki putsukan mga idol. Yung mga idol, oh, bago lang kami nakakita niyan. Sobrang laki. Grabe.
Ito yung kinatatakutan ng lahat sa pagkuha nito. Grabe. Ang hirap ito kasi nangangagat to guys, yung mga bees na to.
Lagi namin yan mga idol. Samahan niyo kami. Ang laki. Tara, kuha tayo bunot.
Kumuha sila ng bunot yung mga bata.
Mga idol, namigay ulit tayo ng bunot.
Na-amaze talaga ako nung makita ko to. Gumagamit sila ng bunot, tapos yun, no,
Kuha tayo pambalot sa bunot.
kumuha sila ng dahon. Ang galing ng technique ng dalawang bata na to talaga, grabe. Sa lugar namin guys, talagang kinatatakutan yung pagkuha ng ganitong honey bee, honey. Kasi pag nakagat ka ng mga bees, masakit talaga yun, nakakalagnat. Hindi lang lagnat, pag minalas-milas ka talaga, pag maraming kumagat sa'yo, pwede ka ma-hospital. Ang tapang ng dalawang bata, grabe. Ang galing nilang dumiskarte. Nakakahanga sila kasi ngayon lang ako nakakita talaga ng ganito ng kumuha. Napakasimple lang. Kumuha sila ng bunot tapos binalot nila. Galing, oh.
Ito po mga idol yung gagamit namin, yung bunot na binalot sa dahon.
Eh, sa amin siguro kahit kumuha ka pa ng pagkadami-daming pang pausok dyan, eh.
Para mas mabilis mag-alis yung mga bubuyog.
Takot talaga sila kumuha.
At saka para mas mga idol, talian natin ito yung mahaba nating pausok.
Talagang kumukuha lang naman yung mga magagaling talaga na sanay. Sanay talaga sila sa diskartehan. O, nilagyan lang tali para mahaba.
Mga idol, ito na pausok natin.
Ang galing talaga nila. Sanay na sanay yung dalawang bata. Nakakatuwa. Nakakatuwa kasi ang ano nila, ang tatapang nila.
Hindi namin pausok namin mga idol.
<laughs> O, pinapausok lang nila yung ano, yung bunot, no? Pero kung tutusin, napaka-unti lang ng usok na napoprovide.
Dalawang pausok na yun mga idol para sigurado sa taas saka sa baba.
Eh, ang laki ng bees na kanilang kukunin, no? O, ginaganon-ganon lang nila. Ang dami niyan. Oh, grabe, ang dami, oh. Ang laki. Ang daming pulot nito. Natural na natural talaga yung ano, honey. Yung walang chemical.
Wow, lanap. Grabe ang dami. Yun ang honey niya mga idol, oh.
Pinakita sa taas pa ng puno pala yun. Hindi siya natatakot, ano? As in, wala man lang siya kahit jacket. Medyo delikado, pero hindi ko alam kung paano nila nagagawa. Pero medyo delikado talaga sa bata kasi mamaya hindi mo maano yung pagkagat sa'yo ng bees tapos mahulog ka sa puno, di ba? Pero siguro naman alam nila yung ginagawa nila.
Sanay sila. Hindi naman nila ganyanin yan kung hindi nila gamay yung pagkuha ng ganito. Nakakahanga pero ingat, ingat kayo mga bata kayo. O, ito, pinapausukan lang na gano'n para lumilipad-lipad lang yung mga bees. Pero marami talaga. Yung iba hindi umaalis. Natural way. At natural na honey.
Pasok dyan, pasok dyan, pasok. Isa.
Kumuha lang naman sila konti. Sa part na wala nang baby yung bees. Wala na siyang ano, mga maliliit. Nandun yung pulot niya talaga.
Pasok dyan, pasok.
Sarap na to guys.
Marami na. Oo, dyan. Bitaw, bitaw.
Mabisang, ano, pinakamabisang vitamins ito. Pulot. Nung napanood ko talaga to, talagang sabi ko, napatigil talaga ako.
Para pa dyan,
Sabi ko, ang galing. Ang galing nila.
para pa dyan, para pa. Para. Ako may kutsilyo.
Uy, may hawak pa silang itak, pero ingat kayo to, ingat, ingat. Shoutout nga pala sa PH Adventure, ayan. Sa kanila ko nakuha yung video na to, sa kanila ko napanood. Hindi ko lang napigilan na magbigay ng reaction kasi napahanga talaga ako sa mga bata. Sabi nga niya sa caption niya, the biggest and the scariest honey bees.
Dami.
Kinatatakutan ng karamihan
Wow. Ang daming ganaw.
Dami.
Wow.
mag-harvest ng mga bata.
Wow, nagatulo-tulo.
Wow, tumutulo na yung pulot guys. Ang sarap. Natatakam ako dun sa pulot niya. Dami, grabe oh. Ang sakit yan kapag nakapangagat talaga guys. Imposible hindi sila nakakagat nito. Pero kung sa ibang tao na hindi talaga kaya yung ganitong diskarte, lalapit ka pa lang, sinasabi ko sa'yo, isang kagat pa lang sa'yo, suko ka na. Sobrang sap din ito eh.
Hindi ako naman nag-.
Pinapausok, hindi naman lagi sinusunog, pinapausukan lang nila. Ayun o, kumuha lang silang kapiraso, sa laki pa ng tira oh.
Mga idol. Ito na yung honey natin mga idol, oh. Thank you Lord. Grabing dami.
Oh, may kagat siya.
Kagat ako mga idol, pero kayang-kaya ito.
Pero hindi daw masyado masakit.
Hindi masyadong masakit.
Grabe itong batang ito, nakakasaludo itong batang to.
Mga idol, yan na po yung kinuha namin. Tinira po namin to para po mabuhay pa yung mga bibing buyog.
Oh, konti lang yung kinuha nila kasi tinira lang yung part na may mga baby pa.
Yung bibing buyog mga idol, oh. Ito yung matatanda mga idol.
Kumbaga hindi naman nila talaga as in sinisira yung kalikasan doon.
Huwag na namin.
Kumuha lang sila ng konti.
Tikman ko na to yung lalaw niya. Wow, nagatulo.
Napaka-fresh ng pulot na to. Wow! Sobrang tamis.
Sobrang tamis.
Shout out sa dalawang bata ito at thank you so much PH Adventure. Ayan. Thank you sa video na to. Hindi ko lang napigilan talaga magbigay ng reaction. Sobra. Ang galing nila.
Sobrang sarap.
Sobrang sarap. Oh, may kagat siya, oh.
Mga idol, may kagat tayo mga idol. Ito po mga idol, oh. Sa akin mga idol. Basta.
Oh. Pero sa iba talaga, lagnat ka talaga niyan. 3 araw, 1 linggo.
Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga idol, huwag niyo susubukan, masisira ang buhay niyo.
Huwag niyo subukan kasi masira ang buhay niyo.
Mga idol, tapos na kami, mag-uwi na po kami para mapigyan na to.
Believe talaga ako sa mga bata ito. Ang galing. Pero mag-iingat kayo. Mag-iingat kayo lagi sa inyong ginagawa na ganyan. Alright guys, thank you so much sa inyong panonood. Maraming salamat. And this is Tatzz PusongPalaban, ang isyusera ng bayan. Thank you for watching. Bye-bye!